Nakaraan, hindi na, hindi kinaya ni Liana saka ni, ni Miles. Okay. Ang susunod nating hamunin ay si Angel. Gutom na daw siya. Opo.
Uy!
Saka si Ron. Ayun. <laughs> Ron. Ayan. Basic daw, oh. Basic, basic. Pakinggan niyo yan, ha. Basic daw, ha. Basic, ha. Okay.
Ilang minutes? Ilang minutes?
Kakainin niyo yung kanin
Kanin lang?
nang walang ulam. <laughs> Ang ulam ay parehas dati. Oh.
Yon.
Chooks to go.
Uy!
Hawakan nyo. Kunin mo.
Lagay ko na. Chooks to go ng bayan.
Ah, lagay mo na, lagay mo na, lagay mo na.
Paldo.
Okay. Okay, lagay mo na, okay.
Korean noodle.
Lagay mo sa gilid lang.
Busog na agad ako.
Kakasaba kayo sa hamon ko?
Yes, of course.
Kasi, gutom na kayo.
Yes.
<laughs> Nagpagutom sila, oh. Panalo ng two thousand pesos. Pag naubos niyan, within one minute. Ah, one minute. Joke lang. Plus three minutes, four minutes. Okay? Oh, ready na, ready na. Taas kamay. In three, two, one, go!
Ay, wala ka na.
Ang bilis, ang bilis. Ay.
Ayoko dyan, takot ako dyan.
Go, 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 go. Ay, teka. Wala pa pala akong oras. Sige, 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 sige. <laughs> Eh, tanda ko naman, tanda ko naman yung oras.
Sige ah.
Eight na.
Dali, dali.
ten, eleven, thirteen, fourteen, twenty agad.
Hindi tayo nakapag-timer. Mayroon tayong ten seconds. fifteen.
Sixteen.
fifteen.
Seven.
seventeen.
eighteen.
Okay, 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 okay. Go, go.
twenty-one. Nanginginig po.
Sa sobra excited, hindi na ako nakapag-timer. <laughs> Pero fifteen seconds na yung nakalipas. I-add natin dito mamaya. Okay. Go. Adjust na lang natin mamaya sa ano. Mag-inedit ang vlog. Go. <laughs> Excited na kasi mga gutom na itong mga to. <laughs> Hindi na nakapag-timer. Kung bilis ah.
Ulo.
Ubus agad.
Ang
Parang hindi kumain na isang linggo to si Ron. <laughs>
Pinaghandaan. Aray mo.
Pinagandaan ah.
Tapos sinabihan, sinabihan si Angel, baka pwede daw kanya lahat ng kanin, sabi ni Ron.
Uy!
<laughs> Uy! Grabe! Wala nang ulam si Angel. Tira mo naman si Angel.
Bakbak ah.
<laughs>
Galing ah. Go, Angel.
Bak, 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 bak.
Kuko.
Kaya mo yan.
May taga-ayos pa. Magkano sahod mo? <laughs> May taga-ayos.
Um, fifty sa'yo. Ano na lang?
<laughs>
Kahit may bla.
twenty lang.
Wala ko, muntik na kabahan ako.
Oh.
Init nga eh.
Ginawa ng ano, sab-, ginawa ng sabaw yung ano.
La, ikaw, lamig mo nga eh.
Sa kanin, oh, bilis.
<laughs> Patay ka.
Oo ah.
Oh, one minute and one minute and thirty seconds pa lang.
Ang galing naman. Aray ko.
Ang bilis.
Ang galing.
Galing.
Uwe ba? Okay na to?
Oh. Oh, tulungan mo siya pag ano, yun. Oh.
Ano
May pangkanin. <laughs> Wala. Uy. Ulam, may maraming ulam.
Ganyan ang teamwork. Oh, oh. May ulam pa ha. Meron pa kayong one minute. Ah, one minute, two minutes pa pala. two minutes and ten seconds.
Wow.
Panalo.
Grabe yun.
Ako kaya? Ang lakas niyo naman.
Ang galing.
Pag second batch talaga yun.
Ang bilis. Oh, ano na lang.
Tama.
<laughs> Kunin mo na yan lahat.
Parang Tita Daisy na, ginanguya ni Ron eh.
Tiran mo yan. Yan, tiran mo.
Oh, ang bilis.
Uy! Lakas kumain.
Ang ubog!
<laughs> Tubig daw, tubig. Yan, tubig. Hindi, yan. <laughs>
Yeah. Pinigyan niya.
Oh, hindi pa naman nainom ni Ron, ano, ni Ron yun. Oh. Yan. Oh. Nanginginig na si Ron.
Nanginginig na.
<laughs> Nanginginig na kasi isang linggo daw hindi kumain. <laughs> Babawi daw next si Liana. Oh.
Pretty little
<laughs> Nag-iisip sa gilid.
princess.
Oh, go. Meron pa kayong one minute and one minute and ten seconds. Oh, grabe.
Hindi, kaya niyo yan. Ang galing ah.
Konti na lang.
Pati buto ah.
Wow.
Wala na.
Bilis ah.
Ang galing niyo naman.
Hindi mo siya.
Tutorial.
Tulungan mo siya.
<laughs> Bilis. Oh, meron pa kayong ano? Plus fifteen seconds. <laughs> Oh, twenty-two. Ah, twenty-two. Meron pa kayong thirty seconds. Oh, konti na lang. Grabe, ang bilis.
Ang galing niyo naman.
Ang bilis.
Naubos lahat. Ang galing ah.
fifteen seconds.
Patay ka, pati balat.
Bilis.
Ah, pati buto.
Ang tigas.
Okay na yan.
Yay!
Okay.
Ang galing!
ten se-, ten seconds. nine, eight, seven, six,
Doon, tama.
Uy!
five, parang four, three, two, one. Patingin.
Ay!
Oh, ang galing. Ang galing, oh. Panalo ka ng two thousand pesos, oh. Kunin nyo. Kunin mo, Angel, oh.
Yeah. Ang galing.
Maano kami?
Okay, okay lang yan. Ah. Bye-bye! Bye-bye! Ang galing. Ang galing.
Basic.
Basic.
Base.